Ang sining ay salamin ng kasaysayan, kultura at identidad natin bilang Pilipino. Marami sa ating magigiting at kilalang mga artista ng bayan na nagbigay ng marka sa ating bayan, ang Pilipinas, na siyang mayroong kanya-kanyang estilo at kwento. Ngunit, sa panahon ngayon, ano ba ang importansya at kabuluhan ng kanilang mga obra? Halina't ating tuklasan ang buhay at sining ng mga piling Pilipinong pintor at paano nila hinubog ang ating pagka-Pilipino. Kasama natin sa pag-alam ang ilan sa mga mag-aaral na nagsaliksik patungkol sa ilan sa mga artista ng bayan katulad ni Amorsolo, Edades, Ocampo at Botong Francisco.
Magandang araw, ako si Eliza.
Pagbati, ako si Pat.
Hi, ako si Daphne.
Hello, ako si Raya.
Mabuhay, ako si Marian.
Siya si Fernando Amorsolo. Si Fernando Cueto Amorsolo, ang unang pambansang alagad ng sining ng Pilipinas. Siya ay tanyag sa tawag na Grand Old Man of Philippine Arts. Nag-aral si Amorsolo sa ilalim ni Fabian de la Rosa sa UP Diliman College of Fine Arts. Ilan sa mga kilalang obra niya ay ang Fruit Pickers Harvesting Under the Sun, Palay Maiden, and Planting Rice.
Ang Fruit Pickers Harvesting Under the Sun ni Fernando Amorsolo ay isang napaka-espesyal na obra dahil ipinapakita nito yung rural na pamumuhay o yung simpleng pamumuhay noon. Masasabi rin na espesyal ito dahil ginamitan ito ni Fernando Amorsolo ng natural na ilaw. Sabi niya nga, kailangan mabilis siya sa pagpinta nito dahil na rin kailangan makapture, makuha niya yung natural na kulay, natural na mood ng isang reference o ginagayahan niyang pipintahin. At isa pa, napaka-espesyal nito dahil may implikasyon nito sa atin sa modernong panahon dahil magkakaroon tayo ng nostalgia, nagkakaroon tayo ng pagbabalik tanaw na ay ganito pala yung pamumuhay noon. Dahil na rin ginamitan niya ito ng natural, tropical na mga kulay, na-capture niya yung mood ng mismong obra.
Ipinapakita ni Fernando Amorsolo sa Planting Rice ang kagandahan at kasipagan ng mga kababaihan na nagtatrabaho sa bukid.
Inilalarawan niya ito sa pamamaraan ng romantiko at pagnanasang paraan para masimbolo ang kasaganahan at kulturang Pilipino. Ipinapakita sa sining na ito ang tradisyonal na pamamaraan ng pagtanim ng palay at ipinapakita rin ang pagkabayanihan ng mga magsasakang Pilipino. Ginamitan ni Amorsolo ito ng ginintuang liwanag upang ipakita yung kagandahan ng agrikulturang Pilipino, lalo na sa papel ng palay, which is yun yung staple food natin sa bansang ito. Sinasalamin ng Palay Maiden ni Fernando Amorsolo ang pagkakakilanlan at kultura ng Pilipino dahil inilalarawan nito ang palay, which is yung pangunahing tanim ng mga magsasakang Pilipino. At ang maiden naman na nakaguhit sa painting ni Fernando Amorsolo ay yun ang ideal na kagandahan ng Filipina ayon kay Amorsolo. Makikita rin sa pananamit ng maiden na iyon yung mga kulay ng watawat sa Pilipinas. Dahil patuloy ito nagbibigay inspirasyon sa mga artist at manonood dahil nagpapaalala nito ang mayamang kasaysayan at agrikultura ng Pilipinas at ang walang kupas na kagandahan ng mga Pilipino.
Siya naman si Victorio Edades.
Kilala si Victorio Edades sa kanyang kakaibang estilo ng pagpinta. Isa siya sa mga nagpakilala ng modernist approach o modernism dito sa kultura ng sining ng Pilipinas. Nagawa niya ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kanyang first solo exhibit or one-man show sa Philippine Columbian Club noong 1928. Dahil sa kanyang kontribusyon sa sining ng Pilipinas, si Victorio Edades ay itinanghal bilang isang national artist at father of modern Philippine painting noong 1976.
Ilan sa mga obra ni Edades ay ang The Sketch at The Builders.
Una ay ang The Builders. Ito ay isang oil on canvas painting na ginawa noong 1928. Mayroon itong kalakihan na 1,050 cm to 3,670 cm. Ang obra na ito ay nagsimula ng pagpapakilala ng modernism. Nasasabi na ito ay nalalayo sa mga gawa nila Amorsolo na mayroong matingkad at kilalang estilo.
Sinasabi rin na ang obra na ito ay mas nag-focus kung paano ito naipepresenta kumpara sa kung ano at sino ang nakapinta rito. Sa paggamit ng rough textures at structural compositions na kakaiba sa mga kilalang pintor noon, doon nagsimula makilala si Victorio Edades sa kanyang makabagong estilo ng pagpinta. Karagdagan rito, kapansin-pansin rin ang kakaibang focus sa kanyang mga obra na mas napapanig sa realidad at karanasan ng mga Pilipino.
Ang The Sketch naman ay ginawa rin noong 1928 at naipakilala rin sa one-man show ni Victorio Edades. Sinasabi na mas nag-focus si Victorio Edades sa paggawa ng mga figures ng mga tauhan sa obra na ito at hindi masyadong naisip kung paano ito ipepresenta. Katulad ng The Builders, ito ay mayroong mga rough strokes, bold strokes nga ba na makikita natin sa obra na nagbibigay ng texture at depth sa mga obra ni Edades. Ito na nga ang itinanghal na kanyang estilo at malaking impluwensya sa sining ng Pilipinas.
Karagdagan rito, kapansin-pansin rin ang kakaibang focus sa kanyang mga obra na mas napapanig sa realidad at karanasan ng mga Pilipino.
Galo Ocampo.
Si Galo Ocampo, isa siya sa mga pinakatalentadong artist noong 20th century. Isa siya sa 13 moderns na nag-transform ng Filipino art. Ang karaniwan niyang art style na ginagamit ay modernism. At sa pamamagitan ng modernist art style, ang nagiging tema ng kanyang mga likhang sining ay ang paghahalo o ang fusion ng Kristyanismo at Filipino indigeneity. Kumbaga, binibigyan niya ng nationalistic na perspective yung mga paniniwala natin bilang Pilipino. So, ang Madonna and Child ay isang international painting ni Mother Mary at ni Jesus Christ at binigyan ito ng Filipino reimagination ni Galo Ocampo at tinawag niya itong Brown Madonna. Galing sa titulo nito, binigyan niya ng kayumanggi complexion si Mary at si Jesus para magkaroon sila ng Filipino identity. Dagdag pa rito, ang kasuotan ni Mary sa painting ni Ocampo ay isang barot saya at tapis na karaniwang isinusuot ng mga Pilipina. Para rin mas maramdaman natin ang pagka-Pilipino, ang ginawa niyang background sa likhang sining niya ay kung ano yung madalas nating nakikita sa mga probinsya sa Pilipinas tulad ng mga bundok, rice terraces at syempre ang bahay kubo. Ginawa niya ito hindi lamang para mabuhay ang nasyonalismo sa atin, kundi para na rin humiwalay sa Spanish colonization na naranasan nating mga Pilipino. Si Galo Ocampo, nagsilbi siya bilang isang guerrilla fighter noong World War II at nag-iwan ito ng malaking impact sa kanya at naging inspirasyon niya ito sa paggawa ng Flagellant Series. Dito sa Flagellant Series, may isang espesipikong likhang sining na ang pamagat ay Flagellantes. Dito makakakita tayo ng tatlong flagellants o tatlong lalaking nakatalikod na may mga hawak na whips na ginagamit nila sa kanilang penitensya. Ang kakaiba rito ay ang background nito na para bang nasa imahinasyon o nasa panaginip dahil ito ay isang sahig ng simbahan na unti-unting lumulubog sa tubig dagat. Ang tubig dagat ang nagsisilbing representasyon o purifying element dahil sila ay humihingi ng tawad o penance sa mga nagawa nilang kasalanan at dagdag pa ron, sila din ay humihingi ng salvation at redemption na sinisimbolo naman ng mga arcs sa background din na sinasabi nito na ang paghingi ng tawad at ang redemption ay hindi mabilis ang proseso kundi ito ay mahaba at maraming istorya na nakapaloob dito. Para sa akin, ang importansya ng pagtingin muli sa mga likhang sining ni Galo Ocampo, actually hindi lang ni Galo Ocampo, pati na rin ng iba pang Filipino artists, ay para mabuhay muli yung identidad natin bilang Filipino. Kasi hindi natin maikukubli na minsan nawawala na siya, minsan hindi na natin siya nararamdaman. Pero sa pamamagitan ng mga artworks nila, na bibigyan buhay yung pagiging Filipino natin. At para sa akin, hindi dapat mamatay yon, yung nasyonalismo natin, hindi dapat siya mawala dahil yun yung nagbibigay buhay sa atin bilang mga Pilipino.
At ang panghuli, si Carlos Botong Francisco. Si Carlos Botong Francisco ay isang bantog na Pilipinong pintor at isa sa mahalagang personalidad sa modernistang sining ng Pilipinas. Ang kanyang mga mural na madalas nagpapakita ng mga makasaysayang tema ay may mahalagang papel sa pag-unlad ng sining biswal ng Pilipinas. Ang pambansang alagad ng sining para sa pagpinta na si Carlos Botong Francisco ay gumawa ng ilan sa mga pinakamahalagang malalaking pagpinta sa Pilipinas sa loob ng halos 3 dekada. Noong 1973, iginawad sa kanya ng pamahalaan ang pambansang alagad ng sining para sa pagpinta.
Ilan sa kanyang mga obra ay ang Kaingin, Bonifacio at Sinigang.
Kilala si Botong Francisco sa kaniyang muralismo at modernong estilo sa kanyang mga pinipintang mga obra. Isa na nga sa nagamit niya sa estilong ito ay ang kaingin na bilang pintor, ang mga pinipinta niya ay ang mga large scale na mga paintings, malalaking mga obra kung saan inilalarawan niya ang natural na kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Gaya nga ng obra na ito na tungkol sa pagsasaka na bilang mga tao tayo sa modernong panahon ay kakaunti na lamang ang nagpipinta sa mga natural na habitat ng mga Pilipino, na konti na lang yung nagpipinta ng pagsasaka, pagkakaingin sa kagubatan. Pinapakita sa kaingin na obra ni Botong Francisco ang natural na pagsasaka ng mga Pilipino noong unang panahon. At sinasabi na meron itong kasaysayan o makasaysayan ito dahil na rin nanalo ito sa unang gantimpala ng Art Association of the Philippines ng National Museum noong 1948.
Ang Bonifacio, Filipino Struggle Throughout History ni Carlos Botong Francisco ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng laban ng mga Pilipino para sa ating kalayaan sa pamamagitan ng paggamit ng mga masalimuot na tauhan, tema, at simbolismo. Naiba ang interpretasyon ng Bonifacio, Filipino Struggle Throughout History ni Francisco sapagkat siya ay gumamit ng mural bilang medium sa pagpapahayag. Ito ay hindi lamang dokumentasyon, kung hindi ito ay isang masining ng pagpapahayag ng diwa at damdamin ng mga tauhan.
Ang sinigang ni Carlos Botong Francisco ay nagpapahiwatig ng init ng pagsasama, pagiging malapit ng pamilya at ang kahalagahan ng tradisyon sa kulturang Pilipino. Ang sinigang bilang isang ulam na madalas ihain sa hapagkainan ay sumasalamin sa konsepto ng bayanihan at pagiging bukas palad ng mga Pilipino. Maaari rin itong ipakita ang pangungulila sa simpleng pamumuhay, lalo na sa mga lumaki sa probinsya. Sa kabilang banda, maaari rin itong magpahayag ng kasalukuyang hamon ng globalisasyon, kung saan unti-unting nagbabago ang paraan ng pagkain at pagsasama-sama ng pamilya. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng obra kung paano ang pagkain ay hindi lamang pangangailangan, kundi isang bahagi ng ating kultura na bumubuo sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Noong panahon ni Botong Francisco, ang sinigang ay maaaring ituring bilang isang representasyon ng simpleng pamumuhay at kaugalian ng pamilyang Pilipino. Mas binibigyang diin noon ang halaga ng pagsasalo-salo sa hapagkainan bilang isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Para sa modernong Pilipino, maaaring makita ang obra bilang isang alaala ng tradisyonal na kultura na unti-unting nagbabago sa mabilis na takbo ng panahon. Dahil sa teknolohiya at abalang pamumuhay ngayon, ang konsepto ng pagsasalo-salo bilang isang pamilya ay nagbabago. Kaya maaaring makita ng kasalukuyang henerasyon ang sining na ito bilang isang paalala sa kahalagahan ng koneksyon at pakikipag-ugnayan sa kabila ng makabagong mundo.
Ang likha ni Amorsolo, Edades, Ocampo at Francisco ay hindi lamang mga obra na nakasabit sa dingding ng mga museo. Ito ay representasyon ng makukulay at magandang kultura ng ating pagka-Pilipino. Sa mga likha ni Amorsolo, ibinahagi niya ang mga pamumuhay ng mga karaniwang Pilipino na matatagpuan sa rural na bahagi ng ating bansa. Siya rin ang nagbahagi sa buong mundo ng gawang Pinoy. Hindi rin naman matatawaran ang mga niambag ni Victorio Edades, Carlos Botong Francisco at Gab Ocampo sa kulturang sining ng ating bansa. Hindi lang dahil sa angkin nilang husay sa pagpipinta, kundi dahil sa kung paano nila ipinalaganap ang bagong teknik sa pagpipinta at nang sinisiguradong hindi mapuputol ang ating pagka-Pilipino.
Ang kanilang sining ay sumasalamin sa ating pagkatao at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga Pilipinong alagad ng sining. Muli, ito si Irish Jane L. Oliveros na nagsasabing, Mulat, Pilipinas! Ito ang kultura mo.